Dinaluhan ng tatlumpu at limang mga leader ng iba't ibang departamento at tanggapan ng provincial government ang tatlong araw na Workshop on Leadership na pinangunahan ng P H R M O.
Ang importante lang naman po rito, uh, this event uh, will, will serve as uh, an opportunity for all of you to bond together, di po ba? May magkaroon ng rest and recreation because I was told they have been planning uh, so many times to push through with this uh, event, but thanks to our governor na siya po talaga at si Congresswoman yung nagbigay ng pahintulot sa atin to proceed with this uh, activity.
Siyam sa mga nakiisang pinuno ang nakailalim sa tanggapan ng punong lalawigan Aurelio Oyie Umali at lima ang nakapaloob sa special programs and projects ng Governor's Office. Samantala, tatlo sa mga department heads ang kauupo pa lamang sa posisyon na sina Provincial Sports and Youth Development Division Chief Johan Ocampo, Provincial Trade and Industry Office Chief Alfredo Ilagan at Provincial Manpower Training Center Chief Raul Esteban.
Ako po ay dating konsehal ng Cabanatuan for nine years. Uh, napunta po ako dito sa probinsya dahil natalo po akong konsehal. Kaya lang po, napakaganda din po na naging uh, opportunity ko na to dahil dati rin po ako na connected sa Arroyo, nasa education sector din po ako. Kaya uh, good riddance naman po, napunta rin po ako dito sa edukasyon.
Nagkaroon ng pagkakataon ang mga hepe ng pamahalaang panlalawigan na makapag-bonding sa unang araw ng workshop. Sa aktibidad na inihanda ng sumunod na araw ay mas nakilala naman ng mga leader ang kanilang mga kapwa pinuno at mga sarili.
Ako nga pala si Raymond ah, Garcia Sarmiento, forty-nine years old. Ah, single but satisfied. <laughs> Kasi married ako.
He really look like ano, Kristine Hermosa. Siya yung pinakamaganda noon sa Kapitolyo.
Naglalaman ng pagpapaunlad ng kakayahan sa pamumuno bilang public servant ang inilaang mga lecture sa workshop na may layuning mas mapagaling pa ang paglilingkod ng mga leader ng lalawigan sa mamamayan. Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang sigaw.